Talaga namang ikinilig ang mga netizens sa pinakabagong larawan nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Sa kanilang bagong photo, makikita ang dalawa na naka-formal attire, kaya naman hindi nakaligtas sa atensyon ng publiko ang kanilang hitsura. Ang kanilang outfit ay nagbigay ng impresyon na tila may espesyal na okasyon, at marami sa mga netizens ang nag-isip na baka ikinasal na sila. Parang bagong kasal, ang ganda tingnan, komento ng isa sa mga netizens. Dahil sa kanilang elegante at formal na kasuotan, naging usap-usapan ang posibilidad ng kanilang kasal, kaya naman maraming fans ang hindi napigil ang magbigay ng kanilang reaksyon sa larawan. Mister and Missus Avelino. Perfect couple talaga, isa pang komentong puno ng pagpapahayag ng paghanga mula sa isang fan. Halata ang kasiyahan at suporta ng mga tao sa kanilang relasyon, kaya't kahit na may halong biro, masasabing sumusuporta sila sa bawat hakbang ng magkasintahan. Parang ikakasal ka na, Kimi, wika pa ng isa, na mas lalong nagpataas ng level ng intriga. Maging ang iba ay hindi na nakapagpigil ng kanilang excitement, kaya may mga netizens na nagsabing sana totoo nga ang kanilang haka-haka, at may ilang komento pa na nagsasabing, ikinasal na po sila sa U S, kainis. Sana totoo na lang. Dahil sa kanilang mga larawan na nakasuot ng formal na kasuotan, muling pinatibay ng mga netizens ang kanilang haka-haka tungkol sa dalawa. Hindi maiwasan ng publiko na manghula at mag-isip ng mga kwento hinggil sa kanilang relasyon. Tila ang bawat post nila ay may bagong detalye na nagiging sentro ng atensyon sa social media. Ngunit sa kabila ng lahat ng mga spekulasyon, nanatili silang tahimik at hindi direktang nagbigay ng pahayag ukol sa kanilang relasyon. Kaya naman, patuloy ang mga fans sa kanilang mga reaksyon at pagtangkilik sa bawat hakbang ng magkasintahan. Ang larawan ng dalawa ay naging trending topic sa mga social media platforms at nakatulong ito upang mapanatili ang kanilang kasikatan. Sa kabila ng mga intriga at mga tanong, ang tanging makikita sa kanilang mga mata ay ang kasiyahan at pagmamahal sa isa't isa, kaya naman marami ang umaasa na sana nga ay magtagumpay ang kanilang relasyon. Sa mga susunod na araw, malalaman pa natin kung magiging bahagi ba ng kanilang love story ang mga chismis at haka-haka tungkol sa kanilang kasal. Ngunit sa ngayon, ang mahalaga ay ang kanilang magandang samahan at ang patuloy na pagpapakita ng suporta ng kanilang mga tagahanga. Ano ang sa inyo sa balitang ito?